So guys, nakita ko yung video ni Sir Gavin. Binigyan niya ng regalo yung kanyang jowa na si Ma'am Elma. Gayahin ko nga. So ayan, gamit ang one thousand pesos ko, nakabili ako ng cake. May sukli pa ako. Sinakay ko na nga siya sa aking wheels. Ayan. Dahil wala akong box, lagay natin dito. Ayan nga, kita nyo wala pa akong gas. Pero at least may cake akong dala.
Okay rin camera. <laughs>
Oh, ang isang
Nakita ko yung reaction. <laughs>
Hindi ako maapektuhan. Walang effect. Wala talaga.
Happy birthday. <laughs> Happy birthday.
<laughs>
<laughs>
Abnormal ka.
Ah.
Kulang pa to. Kulang pa to sa mga atraso mo sa akin.
<laughs> Sino yan?
Walang...
Sino yan? Kilala mo?
<laughs> Hindi. Sino ba yan?
Kuya Boyet.
Sino yun? Sino yun?
Inahuli sa ating enforcer. <laughs> Hindi ko rin kilala yun eh.
Tingnan mo, nagkaano ka pa.
Oy, favorite mo nga yan.
Ang liit.
<laughs> Ang mahal ng isa eh. <laughs> Inipon ko yung cake.
Salamat.
Kada ano ko, O T ko.
Ako nga, wala akong O T. Oo, oh, paano ko kakainin yan? Kakamain ko.
Try mo.
Serious lang ako ngayong taon.
Oo. Sige nga, buksan mo kaya uli.
Ah,
<laughs>
wala akong ano, reaction. Ako, ayan na, ayoko yung wini-wait-wait ako eh. Kunin mo yun, oh, dali.
Ito ang New Year's Resolution ko. Lahat na sasabihin mo sa akin, <laughs> bibidyo ako na.
Oh, talaga. Sige. Sige, tandaan mo yan na dapat yung mga inano mo, mga patunay yan. Kunin mo yan, no, yung lock.
Okay, one zero. Naka isang utos ka na.
Oo.
<laughs> That pantay, di ba?
Hindi, wala akong sinabing ganun.
Ano dito? Na-inspire kasi ako sa mga regaluhan daw yung mga girlfriend ngayong taon.
Ah, talaga. Buti naman.
<laughs> Di ba ganun yung pag tumahimik eh?
Kasi, ano?
Kunyari, nag-uusap tayo. Tapos tumingin ka sa akin.
<laughs> Kasi last year na natin pagkikita to.
Huh?
Hanggang ngayong taon na naman tayo, diba?
Ah, sige. Malay ba? Kayo, baka mabulag ka ngayong taon. <laughs>
<laughs> Ano?
Wala. Bibidyo ako nga lahat ng sinasabi mo.
Ah, ginagawa. Ah, alam ko na ah. Ginagawa mo kong content ah.
Hindi.
Manggagamit ka talaga, kunwari ka lang, bibigyan mo ko ng mga ganyang ano eh.
<laughs> Oy, hindi ah.
Pa-K K, kunwari ka lang. Wala ka lang ma-content, kaya ga.
Baliw. Binigyan, kasi lagi mo nga sabi, ay, creamy caramel, ang sarap nito.
Um, totoo naman yun ah.
Oo.
Di ba masarap?
Kaya nga, oh. Kaya syempre gusto kong bilang ka.
Oh. Buti naman.
Di ba kita binibilan?
Hindi.
Oh?
Oy, pag pumipili nga ako na, gusto ko, oh, isa lang, isa lang, isa lang, oh. Imbis gusto ko na lang.
Oh, kasi <laughs> lahat.
<laughs>
Imbis na gusto ko lahat ng ano. Ang hirap naman ang gusto mo lahat eh.
Hindi pa ako nakatry nun.
Hmm.
Oh, tig kahit tigi isang variety lang.
<laughs> Ano po?
Ah, bakit? Alam mo, naisip ko na to eh.
Ah. Bakit?
Feeling ko kailangan ko, kailangan ko na mag-vlog talaga.
Oo, oh, yan. Tama.
Kasi ano ko to eh, therapy.
Oo, therapy mo yan.
Sarili ko.
Dati vlog mo yung sarili mo mag-isa kasi minsan sa...
Kaya nga, imbis na kakausap ako ng iba, kakausapin ko na lang yung mga viewers ko.
Oh, yan. Ito.
Ito na yung simula. Sino ba yan?
<laughs> Hindi ko kilala.
Teacher ko yan nung high school.
Galing mo, five minutes ka nagsasalita ko.
Ah, talaga? Di mo alam, kahit, kahit, ano ka ba, araw-araw, full day.
Kaya kailangan mo na mag-vlog.
Five minutes na lang ako, five minutes walang sasabihin. Lagi ako may sinasabi. Mga one minute lang, uh, gagano'n naman ako, nagkukwento na naman ako.
<laughs>
See you sa next vlog!
Uy, uy, gano'n.
<laughs>